Musika. Mga ka-senior, ilang beses mo nang ginawa ito? Bumili sa palengke, inilagay lahat sa ref. Akala mo iyon ang tamang paraan. Akala mo iyon ang proteksyon sa pagkain. Pero sa bawat bukas mo ng pinto ng ref, may nakatagong panganib na hindi mo napapansin. Tiyan nagmumula ang pagkahilo. Tiyan nagsisimula ang pananapit ng tiyan. At mo alam, galing pala sa pagkain na gusto mong protektahan. Maraming tao na nating ginagawa ito. Itinuro ng magulang, kinaya ng kapitbahay, at ngayon ipinapasa mo rin sa mga apo. Pero ang tanong, tama ba? Talaga? Mga ka-senior, bago tayo magpatuloy, gusto kong itanong ito. Anong pagkain ang unang inilalagay mo sa ref tuwing galing palengke ka? Isulat mo sa komento ngayon. Malay mo, isa yan sa mga pag-uusapan natin mamaya. Gusto kong makita kung ilan sa atin ang pare-pareho. Ang pagkakamali, may mga pagkain kapag nilagay sa ref, unti-unting nawawala ang sustansya. May mga pagkaing nagiging lason kapag nilamig at may mga pagkain kapag mali ang imbakan, nagiging simula ng karamdaman. Mga ka-senior, hindi ito tungkol sa simpleng pagkain, ito ay tungkol sa kaligtas. Tungkol sa pag-aalaga ng katawan na pinaghirapan mong palakasin sa loob ng maraming taon. Bawat kagat, bawat ulam, bawat prutas ay pwedeng maging gamot o pwedeng maging dahilan ng sakit. Kaya bago ka pa muling magbukas ng ref mamaya, isipin mo ito. Alin sa mga pagkaing nasa loob niya ng unti-unting sumisira sa iyong kalusugan? Hindi mo mararamdaman ngayon, pero darating ang oras manghina ka at sasabihin mo, "Bakit ganito? Eh maingat naman ako." Ngayon mo malalaman ang sagot. Ngayon mo malalaman ang limang pagkaing nagiging delikado kapag inilagay sa ref. Mga pagkain akala mo'y tumutulong pero palang-palang pinapahina ka. Kung naniniwala kang kalusugan ay kayamanan, pakinggan mong mabuti ang bawat bahagi ng video na ito. Dahil minsan ang kasagutan sa mahabang buhay ay hindi sa gamot kundi sa tamang kaalaman. Una, mga ka-senior, sa bawat kusina sa Pilipinas, laging may kamatis. Mula umaga hanggang gabi, ginagamit sa lahat ng putahe. Adobo, sinigang, paksiw, sawsawan. Halos hindi kumpleto ang lamesa kapag wala ito. Pero alam mo ba, ang simpleng paglalagay nito sa ref ay maaaring unti-unting magpahina sa iyong katawan? Si Lola Miren, 73 taong gulang, ay kilala sa kanilang barangay sa paggawa ng pinakamasarap na tinolang manok. Tuwing umaga, bumibili siya ng mga kamatis sa palengke, pulang-pula at makintab. Ngunit nitong mga buwan, napansin niyang parang iba na ang lasa. Hindi na kasing tamis ng dati at minsan ay may mapaklang amoy. Akala niya mali lang ang nabili niyang kamatis. Pero, nang sinabi ng apo niyang si Rica, "Lola, baka kasi nilalagay mo agad sa ref." Doon niya napagtanto ang dahilan. Kapag inilagay mo ang kamatis sa malamig na lugar, napuputol ang natural nitong paghina, ang enzymes na nagbibigay ng lasa, kulay at sustansya ay namamatay. Unti-unting nawawala ang lycopene, ang sangkap na tumutulong magbaba ng kolesterol at panangga sa sakit sa puso. Kaya kahit maganda para sa mga senior, lalo na iyong may problema sa presyon o gout, ang kamatis ay natural na tulong sa sirkulasyon ng dugo.
Pero kung ilalagay agad sa ref, ang tulong na iyon ay napapalitan ng panganib. Kapag binawasan ng lamig ang bisa ng prutas, ang katawan mo ang nagbirusa. Marami ang nasasanay sa maling akala. Pumili ka ng prutas, ilagay agad sa ref. Parang automatic na. Walang nagtanong kung tama ba ang nakasanayan nagiging batas sa bahay. Pero ngayong senior ka na, dapat alam mo na hindi lahat ng malamig ay mabuti. Ang katawan ng tao ay parang lupa. May mga bunga na lumalakas sa araw at may mga prutas na namamatay sa lamig. Ang kamatis ay isa sa mga iyon. Isipin mo si Lola Miren ulit. Matapos niyang itigil ang paglalagay ng kamatis sa ref, napansin niyang bumalik ang dating lasa ng tinola. Hindi na mapakla, hindi na matabang. Ang kulay muling naging maliwanag. Maging ang kanyang pakiramdam mas magaan. Umumiti siya at sabi, "Akala ko simpleng tip lang pero parang bumalik ang gaano kumain." Mga ka-senior, dito makikita natin ang epekto ng tamang kaalaman. Isang maliit na pagbabago sa kusina pero malaking kabutihan sa katawan. Kaya simula na yon kapag umuwi ka galing palengke. Ilagay ang kamatis sa basket o mangkok na may hangin, huwag sa ref. Iwasan din ang sobrang sikat ng araw. Sa ganitong paraan, tatagal ito ng natural at mananatiling buhay ang lasa at sustansya. Ang kamatis ay simbolo ng sigla, ng kulay ng buhay ng araw na nagbibigay lakas sa bawat Pilipino. Kung aalagaan mo ito ng tama, ialagaan ka rin nito. Pero kapag pinilit mong ilagay sa lamig, unti-unti ka ring lalayo sa ginhawa. Kaya tandaan, mga ka-senior, bago mo pa isara ang pinto ng ref, tanungin mo muna ang sarili mo. Nilalagay ko ba ito para tumagal o dahil nang nakasanayan ko na? Ang maling nakasanayan ay pwedeng maging ugat ng kahinaan. Ngayon alam mo na ang kamatis ay hindi para sa ref kundi para sa buhay. Ikalawas, mga ka-senior, kapag naamoy mo ang sibuyas, agad mong maisip ang luto ni nanay. Ang pritong tuyo sa umaga at ang amoy ng kusinang punong-puno ng alaala. Pero alam mo ba, ang sibuyas ay isa sa mga pagkain na hindi dapat nilalagay sa ref? Kilala si Mang Rodel, isang taong retiradong mekaniko sa Laguna. Tahimik ang kanyang buhay, kasama ang asawa niyang si Linda. Araw-araw si Rodel ang nagluto ng tanghalian. Simpleng tao, mahilig sa sinigang at kinisa, pero nitong mga linggo napansin niyang iba na ang lasa ng luto niya. Minsan mapait, minsan maasim at may kakaibang amoy kahit bago pa lang niyang niluto. Akala niya mali ang sibuyas o bulok na siguro. Pero nang kinausap siya ng kapitbahay na si Aling Mila, sinabing, "Baka naman nilalagay mo sa ref kaya nag-iiba ang lasa." Nagulat si Mang Rodel kasi simulan bumili sila ng bagong ref lahat. Ng gulay pati sibuyas diretso doon. Akala niya yon ang tamang paraan pero hindi pala. Kapag inilagay ang sibuyas sa malamig na lugar, naglalabas ito ng moisture. Kapag nabasa, nagiging mabilis kapitan ng bakterya at amag. May hika o allergy, ang amoy na iyon ay maaaring magdulot ng iritasyon sa baga o ubo. Hindi lang iyon. Kapag matagal sa lamig, Ang sibuyas ay nawawalan ng natural oils na nagbibigay ng lasa sa bawat lutuin. Kaya kahit ganun pa kasarap ang adobo mo, parang kulang. Wala na ang lambing ng tunay na sibuyas. Nang malaman ni Mang Rodel ang dahilan, agad niyang tinanggal lahat ng sibuyas sa ref. Nilagay sa basket na may hangin malayo sa araw. Pagkalipas ng ilang araw, nagulat siya. "Linda," sabi niya sa asawa, "parang bumalik ang lasa ng adobo natin." Ngumiti si Linda at sabay silang kumain. Sa bawat subo, parang bumalik ang dating sigla ng kanilang hapunan. Mga kasenyor, ang simpleng gawi ay maaaring maging ugat ng problema. Ang lamig ay hindi laging proteksyon. Minsan yun ang tahimik na sumisira sa kalusugan. Ang sibuyas ay parang puso ng lutuin. Kapag nasira ito, nadadamay ang lahat. Ganyan din ang katawan. Kapag isa lang ang mali sa paraan mo, unti-unti nitong sumisira ang balanse ng kalusugan. Kaya tandaan, hindi lahat ng pagkain ay dapat malamig. Ang sibuyas ay dapat nakalagay sa tuyong lugar, may hangin at malayo sa basang gulay. Huwag ding isama sa bawang sa isang bag dahil mabilis silang magbulok kapag magkasama. Simple lang, pero ito ang magpapanatili ng lasa at sustansya. Kung ngayon mo lang ito narinig, ibig sabihin isa ka rin sa mga tao nang nililinlang ng nakasanayan. Ngayon, alam mo na ang tama. Alisin mo sa ref ang sibuyas mo at mararamdaman mong bumabalik ang tunay na lasa ng bawat ulam. Ikatlo, mga kasenyor, kapag naamoy mo ang bawang, alam mong may niluluto na masarap. Ito ang simula ng lahat ng ulam. Ang unang hinahalo sa mantika ang tanda ng lutong bahay. Pero alam mo ba, kapag inilagay mo sa ref ang bawang, unti-unti mo ring pinapatay ang lakas nito. Ang bawang ay tinaguriang natural antibiotic ng katawan. Tumutulong ito para labanan ng impeksyon, pampababa ng presyon at pampalakas ng immune system. Pero kapag nilagay mo ito sa malamig na lugar, nagkakaroon ng moisture ang balat, nagiging basa, madulas at mabilis kapitan ng amag. Sa unang tingin parang maayos pa, pero sa loob nagsisimula na ang pagkabulok. Kapag niluto mo ito, hindi na ganon katapang ang lasa. Wala na rin ang amoy na nagbibigay ng gana sa pagkain. At kapag iningatan mong kainin ang may amag, maaring magdulot ng pananakit ng tiyan o pagsusuka. Para sa mga senior, lalo na iyong may mahinang tiyan, delikado ito. Mga ka-senior, sa bawat kagat ng bawang, nandyan ang tulong sa dugo, sa puso, sa katawan. Pero kung ilalagay mo sa ref, ang lahat ng benepisyo niyan ay nawawala. Ang dapat lang, ilagay sa tuyong lugar na may hangin. Huwag isasara sa plastic bag. Mas mabuting nakabasket o nakasako na may butas. Marami ang nag-aakala na kapag malamig, mas ligtas. Pero sa katotohanan, ang lamig ay pumapatay sa buhay ng pagkain at minsan pati sa gana ng kumakain. Mga ka-senior, kung naniniwala kang ang bawang ay gamot, ituring mo rin ito ng tama. Walang silbi ang gamot kung mali.
Nagmamalasakit sa kalusugan mo. Kaya bago tayo magpatuloy, pindutin mo muna ang subscribe button at iyon ang bell icon para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na health tips para sa ating mga senior. Ang bawat pindot mo ay tulong para makagawa kami ng mas maraming kaalaman. Ngayon, ituloy natin. Ang bawang kapag inilagay sa ref ay nagiging basa at mabilis masira. Kapag nawala ang natural na init nito, nawawala rin ang taglay na allicin. Ang pinakaimportanteng sangkap na tumutulong para pababain ang cholesterol. Kaya kung iniisip mong mas tumatagal sa lamig, baligtad ang mangyayari, mas mabilis itong nasisira. Isipin mo ito. Isang simpleng pagkakamali, isang maling lalagyan, isang maling akala. Yun lang ang pagitan ng kalusugan at panganib. Ang solusyon, kaalaman. Alisin ang bawang sa ref. Ilagay sa lugar na presko at hayaang manatiling buo ang lakas nito. Mas masarap, mas mabisa at mas ligtas para sa katawan. Mga kasenyor, ang bawang ay hindi lang pampalasa. Ito ay simbolo ng lakas ng Pilipino. Ang bango nito sa kusina ay paalala na minsan, ang pinakamabisang gamot ay nasa hapagkainan lang. Ikapat, tinapay. Mga kasenyor, sino sa inyo ang hindi mahilig sa tinapay? Agahan, merienda o kasama ng kangkap tuwing hapon. Ang tinapay bahagi ng buhay ng bawat Pilipino. Pero alam mo ba na kapag inilagay mo ito sa ref, ang akala mong pinapatagal mo ay unti-unti mo palang pinapatigas, pinapasama at pinapahina ang bituka mo? Sa bayan ng Batangas, nakatira si Lola Estrella, isang dating tindera ng pandesal. Araw-araw, 5 pa lang ng umaga, gising na siya para magbukas ng maliit na tindahan. Sa loob ng 3 dekada, tinapay ang bumuhay sa pamilya niya. Pero nang magretiro siya, iba na ang ugali. Mahilig siyang mag-stock ng tinapay, bumibili ng maraming piraso tapos diretso sa ref para tumagal, sabi niya. Pero makalipas ang ilang linggo, napansin niyang mabilis sumasakit ang tiyan niya tuwing umaga. Akala niya kape ang dahilan pero hindi pala. Ang tinapay na nilagay sa ref ay nawawalan ng natural moisture. Kapag nabasa ng lamig, nagmumukhang malambot pero sa loob ay matigas. Nagiging paboritong tirahan ng amag at fungus. And sa bawat kagat may halong mikrobyo na hindi mo nakikita. Sa mga senior, ang ganitong amag ay maaaring magdulot ng diarrhea, pananakit ng tiyan o impeksyon sa bituka. Isang umaga, dumating ang apo ni Lola Estrella, si Marco. "Lola, bakit amoy ref ang tinapay mo?" Tanong nung bata. Napatawa si Estrella pero napaisip din. Kinabukasan, sinubukan niyang bumili ng bagong pandesal at hindi niya ito nilagay sa ref. Ilagay lang sa lalagyang may takip. Kinabukasan, malambot pa rin. Walang amoy, walang pait. At higit sa lahat, hindi sumakit ang tiyan niya. Doon na na-realize na minsan ang kaginhawaan ay may kapalit. Ang lamig ay nagbibigay ng ilusyon ng kalinisan, pero tinatanggal nito ang buhay sa pagkain. Ang tinapay kapag malamig ay hindi na pagkain. Isa na itong anino ng dating sustansya. Mga kasenyor, kapag bumili kayo ng tinapay, bilhin mas masarap, mas mabango at ligtas. Kung gusto mo itong tumagal ng isang araw pa, ilagay sa lalagyang may takip at itago sa lugar na hindi mainit.
Huwag sa ref. Kapag nilagay sa ref, ang starch nito ay nagiging malabato. Kaya kapag pinainit mo ulit, parang luma at walang lasa. At sa bawat kain, unti-unting napapagod ang tiyan mo sa pagtunaw. Para sa mga senior na may diabetes, mas delikado pa dahil kapag malamig na tinapay ay pinainit ulit, mas tumataas ang glycemic index nito. Ibig sabihin, mas mabilis tumaas ang sugar sa dugo. Kaya kung iniisip mong nakakatipid ka sa paglalagay sa ref, ang totoo, unti-unti kang nalulugi sa kalusugan mo mismo. Nang malaman ito ni Lola Estrella, bumalik siya sa dating nakasanayan. Mainit na tinapay sa umaga kasabay ng kape at ngiti sa labi. Ngayon, sabi niya, mas gusto kong kainin ang tinapay habang buhay pa ito, hindi yung parang nilamig na alaala. Mga ka-senior, ang tinapay ay simpleng pagkain pero puno ng alaala. Sa bawat kagat, nandun ang amoy ng umagang Pilipino. Huwag hayaang mawala yon dahil lang sa maling gawi. Kumain ng sariwa, mamuhay ng magaan. At tandaan, ang tamang init ay kalusugan. Ikalima, patatas. Mga ka-senior, sa bawat bahay sa Pilipinas, hindi mawawala ang patatas. Ginagamit sa menudo, afritada, sopas at kahit pritong ulam. Pero alam mo ba, ang patatas ay isa sa mga pagkain na hindi dapat inilalagay sa ref? Sa bayan ng Pampanga, may isang dating guro na si Mang Teofilo. 75 taong gulang, mahilig sa hard at sa pagluluto. Araw-araw bumibili siya ng gulay sa palengke. Isa sa mga paborito niya ang patatas. Lagi niyang nilalagay sa ref dahil gusto niyang tumagal ng ilang linggo. "Sayang kasi kapag nasisira," sabi niya. Pero hindi niya alam na sa bawat araw na ginugol ng patatas sa lamig, may panganib na unti-unting nabubuo sa loob nito. Ang patatas, kapag nalagay sa malamig na lugar, ay naglalabas ng tinatawag na solanin. Ito ang chemical na nagbibigay ng mapait na lasa at berdeng kulay. Sa unang tingin parang okay lang, pero kapag nakain sa matagal, maaring magdulot ng pananakit ng tiyan, pagsusuka o pagkalason. Lalo na sa mga senior na mahina na ang immune system, ang ganitong lason ay mabigat para sa katawan. Isang gabi, habang naghahanda ng ulam si Mang Teofilo, napansin niyang medyo mapait ang nilutong adobo. "Baka sobra sa toyo," sabi niya sa sarili. Pero kinabukasan, sumakit ang tiyan niya at parang nahilo. Dinala siya ng anak sa health center at doon sinabi ng doktor, "Galing ito sa patatas, may solanin na iyon." Nagulat si Mang Teofilo. "Eh, sa ref ko lang naman nilagay," sagot niya. Ngumiti ang doktor. "Doon nga po nagsimula, Mang Teofilo. Ang malamig na lugar ay nagpapabilis ng paglabas ng solanin." Pag-uwi niya, agad niyang tinanggal lahat ng patatas sa ref. Inilagay sa basket, nilagyan ng papel sa ilalim para sumipsip ng moisture. Pagkalipas ng ilang araw, mas maganda na ang kulay ng mga bagong patatas at wala nang mapait na lasa. Ngumiti siya at sabi sa asawa, "Mula ngayon ang patatas ay para sa mesa, hindi sa ref."
Mga ka-senior, ang lamig ay hindi laging kabutihan. May mga pagkain na parang tao. Kapag nilagay mo sa maling lugar, nawawala ang halaga nila. Ang patatas ay likas na para sa preskong hangin, hindi para sa sobrang lamig. Kaya tandaan, kapag inilagay sa ref, ang patatas ay nagiging delikado. Pero kapag inilagay sa tamang lugar, ito ay nagiging tulong sa kalusugan. Mayaman ito sa fiber, potassium at vitamina C na panlaban sa pamamanhid at panghihina. Pero mga benepisyong ito ay nawawala kapag pinilit mong ipasok sa lamig. Kung gusto mong tumagal ang patatas, ilagay sa madilim at tuyong lugar. Huwag sa plastic bag dahil doon naipon ang moisture. Mas mabuting nasa basket or paper bag lang. At kapag may berdeng patatas ka na, huwag mo nang kainin. Mas mabuti nang itapon kaysa isugal ang kalusugan. Mga ka-senior, ang katawan ay parang hardin. Kung aalagaan mo sa tamang paraan, patuloy itong mangumunguna ng lakas at buhay. Pero kapag nagkamali ng pag-aalaga, ang bulna nito ay sakit at panghihina. Ang patatas ay simpleng paalala. Ang kabutihan ay nasa balanse, hindi sa sobra, hindi sa kulang, hindi sa init, hindi sa lamig. Nasa tamang pag-alam at sa bawat bagong kaalaman, mas humahaba ang ating buhay. Bonus 1, pagkaing dapat laging nasa ref. Mga ka-senior, kanina napag-usapan natin ang mga pagkaing hindi dapat nilalagay sa ref. Ngayon naman pag-usapan natin ang kabaliktaran, ang mga pagkaing dapat laging malamig para manatiling ligtas at masustansya. Sa init ng klima sa Pilipinas, maraming pagkain ang madaling masira. Kapag iniwan sa mesa ng ilang oras lang ay nagsisimulang magbago ang lasa, amoy at kulay. At kapag kinain mo pa, pwedeng magdulot ang sakit sa tiyan o impeksyon. Kaya para sa ating mga senior, mahalagang malaman kung alin ang dapat laging nasa ref. Una, sa listahan, isda at karne. Kapag naiwan sa labas, mabilis itong inaatake ng bakterya. Kahit hindi mo makita o maamoy, may mikrobyong dumarami na sa ibabaw ng karne. At sa edad natin, hindi na ganun kalakas ang tiyan para labanan ito. Kaya kung bibili ng isda o karne, ilagay agad sa ref kapag umuwi. Kung hindi pa lulutuin, mas mabuting i-freezer. Ito ang pinakasimple pero pinakamabisang paraan para iwasan ang food poisoning. Ikalawa, gatas at mga produkto nito. Ang gatas ay buhay na pagkain. Madali itong masira kapag naiwan sa mesa. Kapag mainit ang paligid, mabilis itong magasim at mawalan ng sustansya. Para sa mga senior, lalo na iyong may osteoporosis, mahalaga ang calcium sa gatas. Pero kapag hindi gatas, ibalik agad sa ref matapos gamitin. Ganon din sa yogurt at keso. Ikatlo, itlog. Marami ang nag-aakalang kaya ng itlog sa temperature ng silid. Pero sa totoo, kapag mainit ang panahon, mabilis itong magkaroon ng bakterya sa balat. Kaya kung gusto mong manatiling sariwa itlog, ilagay sa ref. Mas ligtas, mas tumatagal at mababa ang panganib na impeksyon. Ikaapat, prutas na mataas ang tubig.
Kabilang dito ang pakwan, ubas at strawberry. Kapag naiwan sa mesa, madaling masira dahil sa natural sugar at moisture. At kapag nasira, mabilis mag-develop ng bakterya at tag. Para sa mga senior, ang ganitong prutas ay delikado kapag bulak o may amoy. Kaya kapag hiniwa mo na ang prutas, ilagay agad sa ref na lalagyan. Sa ganitong paraan, mananatiling malamig, masustansya at ligtas kainin. Ikalima, mga lutong pagkain. Kapag tapos ng kumain, maraming Pilipino ang nagiiwan ng ulam sa mesa para madali mamaya, sabi nila. Pero sa bawat oras na lumilipas, dumarami ang mikrobyo. At kapag muli mong pinainit, hindi lahat ng bakterya ay namamatay. Ang solusyon, palamigin agad sa ref ang natirang ulam kapag lumamig na ng kaunti. Mas mabuti ng malamig kaysa mapanganib. Mga kasenyor, ang ref ay parang kaibigan. Kung tama ang gamit mo, pinoprotektahan ka nito. Pero kung mali ang iyong paglalagay, ito rin ang pwedeng maging dahilan ng problema. Kaya tandaan ang simpleng patakaran. Ang mga pagkain na madaling masira, ang mga may gatas, itlog o tubig ay dapat laging nasa malamig. Ito ang depensa laban sa sakit sa tiyan, diarrhea at iba pang impeksyon na madalas tumatama sa mga senior. Ngayon, alam mo na hindi lahat ng pagkain ay takot sa lamig. May mga pagkain na kapag pinabayaan sa init, nagiging delikado. Ang susi ay kaalaman. Alam mo kung alin ang ilalagay at alin ang iiwan, doon nagmumula ang kaligtasan. Mga kasenyor, sa bawat pagkain na nilalagay mo sa ref, isipin mo ito. Hindi mo lang pinapat.